And for today's video, pandawin natin tatlong kawil. Mula doon sa iniwan natin kahapon, ilan kaya may huli? Makahuli kaya ulit tayo ng igat? Ayan, ayan. Bulabugin. Ay, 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 yan, yan, yan. Oh. May huli yan. Oh, yan, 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 yan. Uy. Ala. Ala. Ay, ay, ay. Ito ang masarap na tanghalian. Sinigang sa sampalok. Ang kanin mo, niluto sa kawayan. And for today's video, pandawin natin tatlong kawil. Mula doon sa iniwan natin kahapon, ilan kaya may huli? Makahuli kaya ulit tayo ng igat? Tara, baka tayo. Hindi ko ang daan doon. Okay guys, kahapon, may tatlong kawil pa akong tinira na may pain. Hindi ko na siya kinuha dahil nanghihinayang din naman ako. Baka may mahuli. And tapos na kasi yung vlog natin kahapon. <laughs> Awa ng Diyos, nakakain ako ng paborito ko. Oh, isa sa paborito ko, yung dalag na inihaw. Ayun. Pandawin natin yung tatlong natitira. Nanghihinayang ako eh, sayang eh, kasi ang gaganda ng mga pamain. First time ko nagpain kasi ng ano eh, yung lalo, yung uko. Eh, baka makahuli. Iuwi ko na sana yung kawil. Pero ang gaganda ng mga spot kasi eh. Nakahuli na ako ng dalag. May igat pa ako nahuli, may bonus pa. Eh, baka ako ay naya. Baka meron. Baka may mahuli ulit. Ayan. Ulit natin. Oops. Ayan. Ayan. Tahimik na naman siya. Merong isa dito sa gilid. Merong isa doon. At merong isa doon sa may paanan ng tulay. Okay. Same spot. Ay, huli na naman ito. Pinainan ko lang yung huli. Itong dito ng balat at yung balat at tinik. Kinainan ko lang. Ay, pwede naman natin. Balat at tinik ang nahuli natin dyan. Pero ngayon, mayroon nang huli. Tignan natin. Ayusin ko lang itong camera. Okay. Kita niyo na.
Sabit. Igat, maliit. Oh. Igat na maliit. Oh, huli natin. Ang sabit niya. Wala pa rin igat dito. Nakabitin lang ito pero siguro wala silang makain. Pinatos pa rin yung aking kawil. Eh. Ayan, sa ano lang. Maliit lang. Pero okay na to. Okay. Eto guys, yung papandawin natin yung mga iniwan kong kawil kahapon. Walang mga huli ito eh, pero may pain pa kaya iniwan ko na. May nahuli na tayo <laughs> isang maliit na igat to. Ito iba wala talaga. Tanaw ko na eh. Wala. Pero baka sakali tayo. Itong isa wala. Mamaya natin pandawin yan. Mamaya natin pulunin. Tignan pa natin yung iba. Yung isang yan wala rin. Wala rin yan. Yung isa, ba't walang tansi? Walang tansi ito. Yung isa, wala rin. Walang mga tansi.
Ay, nagalaw. Nagalaw yung isa nating kawil, oh. Yun. Yan yun. Focus ko ah, para makita nyo. Ayan, oh, ayan. Yung tansi, focus pa natin. Ayan. Pumulupot na yung tansi. Wala na doon sa dulo. Bumaba na. Pumunta na doon sa kanyang pinakapuno. Tanaw ko kanina malayo pa eh, napalag na eh. Bulabugin. Ay, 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 yan, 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 oh. Kita niya guys. <laughs> May huli yan. Ah, punta natin. Lulusot ako dyan sa ano eh. Ito, sa kawayan. Sige, lusot tayo dyan sa kawayan. Exciting ito. Kaya ayan. Ayan siya, oh. Ayan, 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 ayan. Uy. Ala. Ala. Ano yan? Bulabog na. Ay, oh. Oh. Relax. Relax lang. Ano yan? Dalag. Dalag na naman. Dalag na naman ito. Wala na siya. Kuprahin na natin ito. Kuprahin na natin. Oh. Dalag. Dalag. Malayo pa, kita na. Safe naman ang sabit niya dahil nasa nguso, tumagos sa mata. Ayan, ha? Dalag na naman. Oh.
Grabe, hindi ko alam kung anong klaseng hunting itong ginawa natin. Grabe. Ang hunting na to, alam ko laro lang ito eh, pero <laughs> napaka-exciting nito. Dalag na naman. Hindi may iihawin naman tayo nito. Ano guys? Kahapon kasi, nung kahapon, may pinandaw ako. Yun yung pinakahuling episode natin eh. Para dun sa laro natin. Nakahuli ako isang dalag. Pero yung una, igat, tapos dalag. Ginawa natin, niluto. Kinain ko dun. Tapos yung mga walang pain kahapon, hinayaan ko na. Wala na akong pamain eh. Alas 5 na ako natapos eh. Medyo madilim-dilim na. Ito. May huli pa tayo. Isang igat na maliit at isang dalag. Nakakatuwa. Tara na. Catch and cook ulit ito.
Ito ang masarap na tanghalian. Dalag, sinigang sa sampalok, ang kanin mo, niluto sa kawayan. And that's all for today's video. Salamat sa inyong panonood. Mga ka-office, hanggang dito na lang. God bless. Kain tayo!